Naniniwala si Department of National Defense Secretary Gilberto Teodoro Junior na may mga pumapadrino sa umano'y mga iligal na aktibidad sa bayan ng Bamban sa Tarlac. Kinang ulat ni Dante Gito.
Nilinaw ni Defense Secretary Gilberto Teodoro Junior na hindi niya kilala ang kontrobersyal na alkalde ng Bamban, Tarlac na si Alice Guo, na ginigisa ngayon sa Senado ng salakayan ng Pogo Hub sa kanyang bayan noong Marso. Inihayag ito ni Teodoro sa pagdalo niya sa awarding ng Outstanding Cadets ng Philippine Military Academy ngayong araw. Bago naging kalihim ng Department of National Defense, naging kinatawan muna si Secretary Teodoro sa unang distrito ng Tarlac, kaya dismayado siya na binabalot ngayon ng issue ang probinsya. Naniniwala si Teodoro na may malalaking taong nagpapagalaw sa Bamban, kabilang ang talamak na mga ilegal na aktibidad.
Paano nagkaroon ng ganong kalaking, hindi ito POGO, no? Kung hindi uh, illegal criminal syndicate activities na nangyayari na lumusot sa provincial na pamahalaan at ang P N P nung panahon na yon.
Dagdag ng kalihim, bagamat magkaibang usapin ng kaduda-dudang citizenship ni Mayor Guo at mga katiwalian sa nasasakupan niya, lahat ito'y tinututukan nila.
Tulad din ng pag-iimbestiga ng lahat ng gobyerno sa illegal uh, activities ng uh, Chinese uh, nationals at uh, mga subversibong elemento nila, pati na ang mga fake news na kinakalat nila sa kanilang mga paid uh, uh, outlets.
Mensahe naman ni Teodoro sa mga magtatapos na kadete, ito ang simula ng pagsasanay nila sa modern warfare, proper administration, management at leadership. Karamihan kasi sa mga post-combat assessment, maraming nasasawi dahil sa katigasan ng ulo ng mga bagong pasok na lieutenant dahil hindi nakikinig sa mga mas may karanasan sa pakikipagdigma.
Retain your head on your shoulders. Humility is a goal. Do not think that you know everything or you are better, particularly though to those who you will command in the future of lower rank but of greater field experience than you.
Samantala, all systems go na para sa P M A Graduation Parade bukas na dadaluhan ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior Inaasahang dadaluhan ng mahigit dalawang libong bisita. Tanging mga kaanak at otorisadong mga personnel lamang ang papayagang pumasok sa P M A.
Hindi po tayo bukas para sa mga turista bukas ng, ng umaga. Lalo na uh, During the commencement exercises itself. Meron din tayong coordination with the P N P in terms of the traffic flow. So we are expecting na hopefully mas maging smooth, and yun lang po din siguro kapag uh, yung sa oras ng in- ingress, medyo expect po natin na merong konting slight heavy, uh, slight traffic doon.
Dante Gittu para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.